Ay, what's up, mga kamama? Andun po ang ating kamama. Naglalagay po siya ng paglalagay ng CCTV. Dito po kami sa Marcos Highway. Andun po siya. Kahit ang init-init, sige go. Pandagdag lang daw sa budget. Kaya pinagtiyagaan niya kahit ang init-init. Andun po siya. Andun po ang ating kamama. All around na talaga ang ating kamama. All around.